Punta ka dito sa ilalim. Hoy, punta ka dito sa ilalim. Oh, <laughs> ang dami.
Kita niyo yan, guys. Ngayon lang ako nakakita niyan.
Alam niyo po ba kung anong tawag dito? Oh, ang dami oh. Kuha tayo. Pero tikman muna natin. Matamis-tamis na maasim-asim. May butong dalawa.
Tingin, tingin.
Ito isang uri ng champoy. Daming bunga oh. Ito dito, halika. Ang laki oh. Oh. Laki. Daming bunga. Sa ibang lugar, ano kayang tawag dito? Dami oh. Ang daming hinog.
Uy, bulabog, tama na yun.
Oh, tingnan mo oh.
Tingin.
Ayan oh. Ayan oh, pagkato. Ah, dito sa ilalim, ang dami oh. Punta ka dito sa ilalim. Hoy, punta ka dito sa ilalim. Oh, <laughs> ang dami.
Kita niyo yan, guys. Ngayon lang ako nakakita niyan.
Masarap to. Oh. Ba? Ba? Baba. Teka, lapit ka dito. Oo. Diba? Tikman uli natin ha. Oo. Tikman ko to. Tamis. Ayos, dami.